Allen, matagal ka pa ba?
Medyo. Bakit ba?
Hindi lang kasi ikaw ang gagamit ng banyo. Dalawang oras ka na dyan.
Lalabas na nga.
Kaya naman pala hindi ka matapos-tapos. Bakit ba kasi kailangan dala mo yung cellphone mo sa banyo? Ay nako. Allen?
Ano na naman? Every five minutes, Kara, nakatawag ka.
Pahiram nga ng cellphone mo. Hindi nagwo-work tong app ko eh. Pa-order lang ako ng pizza.
Off mo lang, tapos on mo.
Bakit ba ayaw mong ipahiram yung cellphone mo?
Ginagamit ko nga.
Sandali lang naman. Grabe. Kahit isang segundo, hindi mabitawan ng phone niya. Kulang na lang ilagay sa ilalim ng unan kapag matutulog siya.
Hello, Kara?
Allen, nasan ka ba? Anong oras na? Kanina pa kita mini-message, hindi ka nagre-reply. Tumatawag ako. Nagri-ring lang yung phone mo. Nag-aalala na ako. Akala ko kung napano ka na.
May meeting nga ako. Hindi ako tumitingin sa cellphone.
Talaga ba? Allen, alas onse na ng gabi. Ano pang pinagmimitingan niyo?
Eh, trabaho nga. Uuwi na ako maya-maya. Huwag ka nang tawag ng tawag.
Oh, aalis ka na naman?
May tatapusin ako sa opisina.
Kagabi nakatulog na ako, wala ka pa. Ngayon umagang-umaga, aalis ka. Sabado ngayon, Allen. Trabaho pa din?
Eh, anong magagawa ko? May kailangan akong tapusin. Uuwi ako kapag natapos na.
Anong oras matatapos?
Hindi ko alam, Kara. Paano ko malalaman? Hindi ko pa nga nasisimulan.
Ikaw lang bang may overtime sa opisina niyo ngayon?
Yung department namin. Oh, ano, Kara, may tanong ka pa? Kung wala, naaalis na ako. Mag-go-overtime lang para akong nasa korte. Daming tanong.
Kara? Hi.
Hi, Darwin. Naku, pasensya na ha. Naistorbo yata kita. Magka-department pa rin ba kayo ni Allen?
Ah, oo. Puro numero pa rin ang tinitignan namin maghapon. Accounting department pa din ang department namin. Eh, bakit?
Ah, eh nasa opisina ka ba? May overtime ba kayo ngayon?
Wala. Eh, alam mo kasi yung boss namin naniniwala sa work-life balance yun.
Bata kasi kaya iba ang management style. Eh hindi nga kami nag-overtime. Para sa kanya kasi kapag nag-overtime ka, inefficient ka. Dapat daw, sa loob ng walong oras sa opisina, matapos na lahat ng kailangan mong gawin sa trabaho. Tapos yung weekend, sagrado yun sa kanya. Para daw yun sa pamilya. Oras daw yun para sa sarili.
Talaga ba?
Oo, Kara. Kaya kahit hindi kalakihan ang sweldo dito, hindi ako nagre-resign. Sarap kasi magtrabaho, hindi ka mababurnout.
Um, Darwin. Ano kasi? Umalis si Allen kanina. Baka lang sakali. Alam mo bang may lakad siya today?
Eh, ang alam ko, pupunta siya ng Tanay. May bagong coffee shop yata dun eh. Kasama niya si Frances, yung bagong hire sa marketing. Inasyon ko nga, nakasama ka eh. Eh, hindi ka ba kasama?
Hindi eh. Di bale, baka sa susunod ako yayain. Ano ang apelyido ni Frances?
Dizon. Frances Dizon.
Thank you, Darwin, ha. It was nice talking to you.
Ah, no problem. Tawag ka lang anytime.
Oh, kumusta naman ang bagong coffee shop sa Tanay? Masarap ba kape?
Kara.
Eh, si Frances, kumusta naman? Nag-enjoy ba siya sa date niyo? Buti pa siya, Allen. May time ka para ipag-drive sa Tanay na pagkalayo-layo.
Kara.
Sabihin mong hindi totoo. I-deny mo! Oh, hindi ka makapagsalita. Kasi totoo. Allen, gaano mo na ako katagal niloloko? Isang linggo? Isang buwan? Isang taon?
Kara. Pag-usapan natin to. Ayusin natin.
Maayos tayo, Allen! Ikaw! Ikaw ang dahilan kung bakit magulo! Sakit naman ang ginawa mo sa akin. Sa sobrang sakit, hindi ako makaiyak. Kailangan kong umalis. Hindi ko kayang kasama ka. Hindi ko alam kung kaya ko pa na makasama ka.
Kara naman. Huwag mo kong iwan. Huwag naman ganito. Kara. Hindi ko kaya.
Ngayon, hindi mo kaya? Kinaya mong lokohin ako tapos ngayon nagmamakaawa ka. I am leaving at wala kang magagawa about it. Sana maging mainit na parang kapeng paghaharutan niyo ni Frances.
Bakit ganyan ang itsura mo?
Kara,
Uy, Allen, huwag kang umiyak dito. Nakakahiya.
sorry. Di ko mapigil eh. Pero, salamat. Salamat kasi pumayag kang makipagkita sa akin. Kara, saan ka ba tumutuloy? Hindi kasi kita mahanap.
Mahirap talagang mahanap ang taong ayaw magpahanap. Allen, bakit nga ganyan ang itsura mo?
Hindi ko na iniintindi ang itsura ko, Kara. It's the least of my worries.
Grabe. Yung buhok mo pwedeng pugaran ng ibon. Ang haba ng balbas mo. Pwedeng itirintas. Saka bakit ka nagsusuot ng gamit na hindi planchado? Yung sapatos mo, wala na bang idudumi yan?
Kara, please. Please bumalik ka na sa akin. Hindi ko na kaya.
Sabihin mo muna sa akin lahat ng ginawa mo. Kung magiging honest ka, baka sakaling mapag-isipan ko.
Wala naman akong masyadong sasabihin. Bago pa lang yun, Kara. Isang linggo. Isang linggo pa lang. Hindi naman seryoso yun. Bagong pasok kasi tapos ramdam ko na type ako. Laging nakadikit. Kara, sinubukan ko lang naman. Wala naman akong planong patagalin.
Paano naman ako maniniwala sa'yo na hindi seryoso?
Nag-resign na ako sa trabaho, Kara. Ayoko kasing lagi kang mag-iisip na baka niloloko na naman kita. Kara, maniwala ka. Hindi, hindi na ako uulit. Nagsisisi na ako. Patawarin mo na ako. Please. Ay, nagising ako sa bango ng niluluto mo. Panaginip ba to? Kung panaginip to, parang ayoko nang magising. <laughs>
<laughs> Drama mo ah. Umupo ka na at kakain na tayo.
Hmm, sarap. Ngayon lang ulit ako nakahigop ng sabaw.
Kulang-kulang nga ang sangkap niyan. Walang kalaman-laman ng ref, Allen. Saka itong bahay parang binagyo. Isang linggo lang akong nawala.
Hindi lang naman kasi bahay ang walang katinuan kapag wala ka, Kara. Pati buhay ko. Kaya please, wag na wag mo na akong iwan.
Hindi natin masabi. Magloko ka ulit, Allen. Subukan mo. Sa susunod na alis ko, hinding-hindi na ako babalik.
Oh, kumusta naman yung bagong trabaho mo?
Okay naman. May konting adjustments pero alam mo naman itong karerang napili ko. Kahit saang kumpanya ako pumasok, pare-pareho lang ang ginagawa.
Kumusta naman ang mga babae?
Oh, hindi ko pinapansin yung mga yan. Wala nang mas gaganda pa sa'yo. <laughs>
Siguraduhin mo yan, Allen. Sinasabi ko sa'yo, pati mata mo, magkakalatay. Ay!
Um, sorry. Uh, let me help you get your things.
Hindi ka kasi... Jim?
K- Kara? Hey, my goodness! What are the odds? Kumusta ka na?
Ayos naman. Ikaw?
Kakarating ko lang from the States. Pero saglit lang din ako dito, isang linggo. Nagmamadali ka ba? Baka pwede kang yayaing magkape.
Pwede naman. Let's go?
Let's go. Eh, s- seryoso? Nag-asawa ka na nga? Uy, hindi halata ah. Parang dalaga ka pa rin.
<laughs> Ikaw talaga. Mula noon hanggang ngayon, bolero ka pa din. Ikaw, bakit hindi ka pa nag-aasawa?
Wala akong makitang katulad mo eh. Bakit mo ba kasi ako iniwan?
<laughs> Huwag na nga nating balikan. Jim, ang tagal-tagal na nun.
<laughs> Pero bakit nga? Gusto ko lang malaman, curious ako.
Hindi naman ako ang nang-iwan. Ikaw.
Of course not. You broke up with me, remember?
Kasi nga, iiwan mo na ako. Pupunta ka na ng States.
Sabi ko naman sa'yo, babalikan kita, hindi ba? I-establish ko lang yung sarili ko dun. Mag-iipon ako. Magtatrabaho tapos babalikan kita at kukunin para magpakasal tayo.
Well, nangyari nang nangyari. Wala na tayong magagawa kaya wag na nating balikan. That's all in the past now.
Hello, Kara?
Allen, anong okasyon?
Okasyon?
<laughs> Bakit ka nagpadala ng pagkalaki-laking bouquet ng flowers? Mahal nito for sure.
Ah, Kara, wala akong pinapadala.
Ganun ba? Ah, eh, baka para sa kabilang table to. Okay na. Sige, bye.
Sira ulo ka talaga, Jim. Bakit ka nagpadala ng bulaklak sa opisina?
Ito naman, kung makariak ka parang bomba yung pinadala ko. Thank you. Yun. Yun lang, okay na sa akin yun.
Thank you ka dyan. Tinawagan ko yung asawa ko agad tapos hindi pala galing sa kanya.
Hindi ko na nga nilagay yung pangalan ko kasi baka maiskandalo ka. Uh, by the way, I have something for you. Hmm.
Jim, ang mahal niyan. Hindi ko matatanggap yan.
<laughs> Sinong gagamit niyan? Hindi ko naman pwedeng gamitin yan.
Bakit mo kasi binili?
Kasi nga, ang liit ng bag mo. O yan, mas malaki-laki ng konti. Para kapag nabunggo ka ulit, hindi magkakanda tapon yung laman ng bag mo. <laughs>
<laughs> Sira ulo. Ang sabihin mo, hindi ka kasi tumitingin sa nilalakaran mo.
hmm.
Jim, ano na naman? Di ba sinabi ko na sa'yo, huwag kang tatawag kapag nasa bahay ako?
Paalis na kasi ako sa Lunes. Sabi ko naman sa'yo, Kara, isang linggo lang ako rito. Yayayain sana kitang magtagaytay over the weekend. May bed and breakfast doon yung best friend ko nung college.
Ano? Sira pa ulo mo?
Look, after this, ilang dekada na naman bago ako makauwi. O baka nga hindi na eh. Baka hindi na rin tayo magkita. One last time, Kara. Please.
Whole day tayo ng Sabado, ganun.
No. I was thinking, punta tayo ng Friday night doon, then balik tayo ng Sabado ng hapon para may linggo ka pa para magpahinga. Ano, game?
Pero hiwalay ng kwarto tayo, ha?
Oo na. So go tayo ha.
Okay. Um, Allen?
Oh, yes.
Hindi ako uuwi tomorrow night, ha?
Bakit? Saan ka pupunta?
Antipolo lang. Umuwi kasi si Gemma.
S- Sinong Gemma?
Friend ko nung college. Catch up lang kami. Tagal na naming di nagkita.
Kilala ko most of your college friends pero hindi ko siya maalala. Nagkita na ba kami?
Hindi. Hindi pa.
Ah, okay. Kailan ka uuwi?
Sabado ng hapon.
Hmm, sige. Enjoy.
Dito na lang ako bababa, Jim. Lalakarin ko na lang hanggang sa bahay. Baka may makakita pa sa'yo.
Sigurado ka?
Oo nga.
Kara, okay ka lang ba?
Oo naman.
Pareho naman natin ginusto, di ba?
Um, oo. Siguro. Nangyari na eh. Ano pa nga ba?
Alam kong mali, Kara. Pero wala akong pinagsisisihan. Kasi sa totoo lang, mahal pa rin kita.
May asawa na ako, Jim.
Pero sumama ka pa rin sa akin. May nangyari sa atin. Anong ibig sabihin nun? Sagutin mo ako, Kara. Ano?
Dear Love, alam ko ang sagot pero hindi ko sinabi kay Jim. Hindi ko siya itinaboy kahit malinaw naman na may asawa na ako. Dahil sa totoo lang, nagpapasalamat nga ako na nagkatagpo kami muli. Hindi pa din mawala ang sakit sa kaibuturan ng puso ko. Hindi ko matanggap na minsan sa pagsasama namin ni Allen, niloko niya ako. Kaya ginamit ko si Jim para makaganti kay Allen. Niloko ko ng asawa ko kaya niloko ko din siya. Ngayon, parehas na kami. Sa wakas, nakapaghiganti din ako. Ito na yun? Ito na ba talaga yun? Bakit ganun? Bakit hindi ako masaya?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>